Yun mga makisig, magandang araw. So meron tayong nag-order. Marami to. Special shoutout. Maraming maraming salamat four G one India X-Ray X-Ray at sa grupo po ng D X one A R M. Ayan, maraming salamat, uh, idol. Tapos ito po, marami to mga makisig. Sa grupo po ng U, uh, Nueva Ecija Action Radio Communication. Yan. Or NEARCOM. Yan, maraming salamat kay Idol V, uh, V P Seto, NEARCOM, yan, Double Yankee, NEARCOM zero one, D V three Romeo Kilo Tango, D Y three Echo Alpha Juliet, D Y three Whiskey India Lima, at D Y three Tango Kilo Sierra. So yan, maraming salamat. Total of eight pieces mga makisig. God bless po mga idol. Yan, sa mga nagtatanong mga makisig kung paano mag-order, P M lang po directly or bisita po nyo yung aming page or shop sa Shopee and Lazada. Available pa rin yun mga makisig. Yan. Papaship na natin ito mga makisig. Uh, ready na kasi ito. Alright. Thank you so much once again sa NEARCOM at sa D X one A R M grupo. God bless.